Asin, asin, asin. Nakagawa nga ako ng asin. Kahit sino pwedeng makagawa nito.
Kaya
Kaya naman panoorin mo ito para malaman mo kung papaano.
tit
Hello mga bishi! Nitong nakaraang Biyernes nga, mayroong pakain dito sa aming paaralan. Kaya naman lahat ng guro ay pumunta dito sa opisina para magmerienda.
ta
Maraming salamat nga po pala sa naging sponsor nito.
hindi
Hindi ko na nga babanggitin kung sino.
basta
Basta ang clue, kilala ito lahat ng guro dito sa aming distrito.
kahit
Sobrang busy nga ng mga guro dito, nagkakaroon pa rin kami ng time para magbanding at magkwentuhan.
na
Natapos na nga kaming magmerienda, bigla akong naalala, mayroon nga pala akong gagawin sa aming bahay.
sa
Sakto, naubos na nga ang laman nitong Royal, kaya naman dali-dali ko itong hinugasan.
at
Akin nga itong dadalhin doon sa may karagatan. O, di ba ang bilis, kami agad ay uwian.
on
<laughs> Dahil ako nga ang naghugas ng pinggan ay syempre mayroon akong syaro na tinapay.
ay
O, pak, may reading eco bag yarn. <laughs> Lapit nga lang ang dagat dito sa aming paaralan, kaya naman ito agad ay aking pinuntahan.
shout
Out nga po pala sa lahat ng empleyado ng Lumel Glen Construction.
sila
Sila kasi ay kasalukuyang gumagawa ng seawall at dito nga nagtatrabaho ang aking bayaw na si Kuya Jason.
nakiusap
Usap nga ako sa kanya na kung maaari siya na lang ang kumuha ng tubig dagat para sa akin.
in
Kasi mga guro ay pupunta pa sa Lamayan doon sa Roma. Pag tumagal pa ako dito baka naman maiwanan ako.
pa
Ngayong araw nga mga bishi, ako ay gagawa ng asin.
ko alam
Alam naman natin na ang asin ay gawa sa tubig dagat.
at
Alam nyo ba na pwedeng pwede tayong makagawa kahit nasa bahay lamang tayo?
kaya
Kaya eto, nagpakuha nga ako ng isang galon kay Kuya Jason.
katulong
Tulong nga niya dito si Kuya Kunol Ariel Cunanan, ang operator ng Pison.
shout
Out sa iyo, Bishi. Maraming salamat sa pagtulong mo kay Kuya. <laughs> Maya-maya pa nga lang, nakauwi na din naman si Kuya at sakto na ando na din naman ako sa bahay. Bit-bit niya na nga yung isang galon ng tubig dagat.
gat
Nan yung mga bishi, malinaw na malinaw talaga yung ating tubig dagat. Pero kahit sobrang linaw niyan, kailangan pa rin natin siyang salain dahil hindi nga maiiwasan na mayroon siyang mga buha-buhangin.
gat in
Kuha nga lang ako ng pitchil tapos isang telang puti.
in
Pagkatapos, ibinubo ko na nga yung tubig dagat.
gat dahil
Kumuha na nga din ako ng kaldero dahil itong ating tubig nga ay ating lulutuin. Kaldero nga ang aking gagamitin. Sumubok nga lang muna ako ng konti. Ang gagawin nga lang natin mga bishi ay papakuluan lang ito hanggang siya ay umiga.
ga
Sigurado mayroong magko-comment sa inyo, naku, pinahirapan mo pa ang sarili mo, dapat bumili ka na lang ng asin, 5 piso lang, marami na. Ay mga bishi, ang sabi ko lang naman sa inyo ay pwede kang makagawa ng asin kahit nasa bahay ka.
ay choice
Choice mo naman kung gagawin ito, basta ang mahalaga na ituro ko.
basta
Basta ako, habang ginagawa ko ito, amazed na amazed ako.
kasi
Kasi diba ang asin kalimitang ginagawa siya doon sa malapad na lugar tapos pinapatuyo sa init ng araw.
pero
Pero ito mga bishi, nagpakulo ka lang ng tubig dagat, nagkaroon ka na ng asin. Bongga kaya yarn, bagong experience, ganun. Sa kakaunting tubig dagat nga, nakagawa nga ako ng kakaunti din na asin, syempre.
sa
Anong ini-expect mo?
pre
Pinakuluan mo siya, syempre iiga. Tapos kung ano matira, ay di yun na, asin na. Kaskasin nga lang natin ng konti yung kaldero, tapos makukuha na natin yung asin na ginawa natin. Kung ikaw nga ay malapit sa dagat tapos naubusan ka ng asin, ay pwede mo itong gawin.
kung ha
Habang inakaskas ko itong kaldero, ay grabe mga bishi, amazed na amazed talaga ako.
na
Curious nga ako kung anong lasa nito, kaya naman ang ginawa ko ay titikman ko.
gusto
Gusto ko nga makasigurado kung ito ba ay kasing alat ng asin namin. <laughs> So eto, hinihipan ko tapos tinikman ko.
<laughs> Sobrang alat niya mga bishi. <laughs> Natawa din ako sa ginawa ko. Ay, alam ko naman na maalat siya. Pero alam mo yon, may trust issue kasi ako. <laughs> Ika lang mga bishi. O eto, ipapatikim ko nga ito sa pinsan ko. Dinala ko nga itong kutsara na may asin. Tapos ang sabi ko, ta, tikman mo nga ito. Ayaw pa nga niya nung una pero pinilit ko siya. <laughs> Pagkakuha nga niya, agad niya itong ibinuga. <laughs> Sabi pa niya, ang alat naman yan. <laughs> Malamang, asin yan. <laughs> Pasensya na kayo mga bishi, natatawa talaga ako. Gumawa nga pala ulit ako ng panibago para naman madagdagan yung asin na ginawa ko. Kumuha nga ako ng lalagyan para dito ko isalin yung asin na ginawa ko. Alam niyo ba mga bishi na yung texture niya ay parang iodized salt? Pinong-pino talaga siya. Hanggang sandok nga ako dito mga bishi, baka naman pwedeng makalambing sa inyo. Pakisubscribe naman po yung YouTube channel ko. Ilalagay ko nga ang link nito sa comment section at baka naman mga bishi, pakisubscribe naman yung aking YouTube channel. Hindi ko nga pala inubos yung isang litro ng tubig dagat mga bishi ha. Mga lampas kalahati yung naubos ko. Hindi ko nga siya nilahat kasi okay na siguro itong ginawa ko. Ang mahalaga, nakagawa ko ng asin. Ganun. Habang sandok-sandok nga ako dito, naabutan ako ni ate. Sabi niya, anong inasandok-sandok mo dyan? Sabi ko, ay, nagagawa ko ng asin sis. Sabi naman niya, abo, marunong ka gid magawa ng asin. Paano yan? Tapos sabi ko, tikman mo na lang. Kaya eto, tinikman niya. Sabi niya, ang alat-alat naman ito. Sabi ko, ay malamang, asin yan sis, 'di ba? Eto na nga ang finished product na ginawa ko mga bishi. Pero alam niyo ba, may ibang proseso sa paggawa nito. Magandang gamitin nyo yung malapad na lagayan para kumbaga pag nagpakulo kayo, malapad din. Tapos mas marami yung magawa ninyo. O diba? Napakabongga. Nakagawa nga ako ng asin gamit ang tubig dagat. Talaga naman kakaiba ito at ako talaga ay natuto. Samantalahin ko na nga lang din po ang pagkakataon na pasalamatan lahat ng taga-subaybay ko dahil alam niyo ba mga bishi, lampas 50K na tayo. Sana po ay patuloy niyo akong suportahan at kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share naman ito para naman mas malaman din ng marami at sila nga rin ay matututo. O paano ba mga bishi, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng Poong Maykapal. Paalam!